Hi guys! So yan, on our way to Solea Mactan. At ito ang kanilang free candies and welcome drinks. At yan, syempre guys, meron tayo room tour. At yan, upon entering guys, ito nandito ang kanilang closet area. At meron dyan syempre plancha at ang kanilang mga hanger. At yan naman ang kanilang mini, mini bar na may free water and water kettle, vault, ref, lalagyan ng luggage, TV, at meron din silang desk at chair kung gusto mo mag-work, at ang balcony yan guys. At ito ang aming bed. 2 beds yan kasi wala na silang king size bed na available. At guys, thank you Solea family. Yan, request ko yan guys. Thank you. At yan, meron silang whole body mirror at katabi niyan ang CR. Yan guys, maayos yung CR nila and kompleto. Yung toiletries, malinis naman. At syempre, ang importante ay bidet. <laughs> Ayan. Tapos, ito naman ang aming view, ang balcony. Grabe, ito ang balcony namin guys. Ang laki at ang ganda ng view. Kita ang mga pool at ang beach. Ayan. Tapos yan guys, lumabas kami nung gabi para mag-dinner dito sa Sungka. Super lapit lang niya guys at napakaganda dito. Must try kapag nagpunta kayo ng Mactan. Tapos yan, diba? Oh, ang ganda. May, ay, shit. <laughs> May mga koi fish. Ayan, pwede mo silang pakainin. Tapos, ayan oh, tingnan mo naman. Oh, diba pa? Ang ganda. Yan guys, pagyari namin kumain ay nagpunta kami dito sa 10,000 Roses kasi mga 5 minutes lang naman siya pag tinricycle mo. Kaya nagpunta na kami, di ba? Ang ganda guys. At yan, pagkayari dun ay nag-salt and sky kami sa rooftop ito ng Solea. Ang gandang, ang sarap tumambay dito guys. Ang ganda ng view. Makikita mo yung city lights ng Mactan. Hindi ko lang na-videohan. At iyan guys, breakfast na. Buffet guys, sobrang daming choices. Ayan, Diyos ko. Kasi nga, puro ano dito, para siyang Henann kasi puro Korean yung mga naka-check-in guys. At iyan, free din yung kanilang service. Kung pupunta ka, marami kasi silang, sobrang daming pool guys. Ayan, kung pupunta ka ng beach, free lang siya. O yan, o ayan yung kanilang, ano ba, inflatable, o pool, na may pambatang eme-eme. Tapos ito yung kanilang Pebble Club, libre yan guys. Yan, pipili ka lang isa lang dyan. Kung may kid ka at saka yan, pwede rin yan. Yung play area nila.
O diba guys, ang ganda talaga. Sobrang dami mong magagawa dito. Sulit na sulit talaga. As in buong araw, hindi ka na nga lalabas. Pwedeng pwede guys kasi hindi ka maiinip. Tapos iyan guys, free din to. Biruin mo, may free kang 30 minutes or 1 hour ba? Basta hindi ko na matandaan, free lang yung kayak na yan. Sobrang mag enjoy talaga yung matatanda. Hindi lang talaga bata yung mag enjoy dito, pati talaga yung matatanda. So iyan guys, kayak-kayak lang. At after nyan, ayan, napagod na si ate girl mo, nagpahila na lang. At after nyan guys, ayan, nandito naman kami sa kanilang inflatable island. Grabe, sobrang nag-enjoy ako dito. Hindi ko akalain. Akala ko sobrang dali lang niya, pero ang hirap pala. Ayan, enjoy na enjoy kami dalawa dito. Tawa kami ng tawa. Oh, diba? Tapos ito naman ang kanilang water park. Sobrang, sobrang natuwa din ako dito. <laughs> Tapos ito, another pool na naman guys. Ayan din yung kanilang tatlong hotel. Kita ba yung isa? Basta iyan guys, tatlo kasi yan. At iyan, di ko na nabidyohan yung iba. Nag-check out na kami. Isang araw lang kami. Sobrang bitin nga. Papunta na kami nito sa may Cebu City. At iyan, naglechon muna kami. Siyempre, bago umuwi, kailangan mo maglechon. At iyan, bago rin umuwi, nagpunta kami sa Sugbo Mercado. Nagtingin-tingin lang kami. Ang dami talaga dito guys. Ang sarap ng pagkain. At iyan, nandito na kami sa airport. Bye, Cebu! Thank you so much guys for watching. Bye!